Hello mga Mars! Ang video na ito ay araw po ng linggo. Etong buhat na malaking kawa ni Mister ay pangalawang kawa na po yan na luto sa Pansit Canton. Normal na po sa amin na kapag sasapit ang araw ng linggo ay ganito karami yung luto naming mga panindang pagkain. Etong mga luto namin sa panindang kakanin ay ginagawa namin yan sa gabi ng Sabado. Kapag ganito karami yung aming paninda, kasi kasama na dito yung mga pa-order namin, ay nag-uumpisa kami ng alas nuwebe ng gabi ng Sabado at natatapos kami ng bandang alas dos ng madaling araw ng Linggo. Kapag natapos na kami sa pagluluto ng aming mga panindang kakanin, bago namin ito iwan ay nilalagyan namin ito lahat ng cover. Etong mga gawa naming nakabilaong kakanin ay babalutin lang namin ni Mister ito para sa umaga ng linggo ay pipick upin na lang ito ng customer. At yung mga kakanin na nakalagay sa styro, nakalagay sa may tray, lahat ng yan ay pang-display namin sa aming tindahan na kainan. Bago kami matulog ni Mister ay naglilinis muna kami ng lugar ng pinaglutuan, tapos nilalagyan namin ng cover na plastic yan bago iwan. Tapos tatakpan pa namin ng tela yan para makasiguro na safety talaga yung pagkain. At mapapansin nyo nga na nakaayos na itong aming mga panindang kakanin para kapag nagbukas na kami ng tindahan ay nakahanda na lahat yung aming panindang kakanin. Ito lahat yung naluto namin sa gabi ng Sabado hanggang sa madaling araw ng Linggo. Alas dos ng madaling araw nang matapos sa pagluluto, syempre mag-aayos ka pa, magliligpit ka pa. So matotal, nasa alas tres na yung tulog namin dito ni Mister. Siguro mga nasa tatlong oras o dalawang oras kalahati lang yung tulog namin. Gigising ulit ng maaga para makapagluto naman ng mga panindang almusal na pansit. At eto na yung mga ganap namin ni Mister pagkagising sa umaga. Nagpapakulo kami ng palabok, spaghetti, macaroni, at sopas. Apat na salangan lang ang meron ako, mas maganda sana kung nasa anim. Kahit sabay-sabay ay mas mabilis akong makapagluto. Gustuhin ko man sana na magdagdag pa ng isang kalan ay napakaliit ng space ko dito sa lutuan. Hinihiling ko nga kay Mister na kung sana ay pwede niya akong dagdagan pa ng isang double burner. Kaya lang iniisip niya pa kung saan niya banda ilalagay. At makikita nyo nga sa orasan namin dito na mag-aalas siyete ng umaga ay magbubukas na kami ng tindahan. Nakapagluto na ako dito ng palabok, macaroni at spaghetti. At alam ko mga Mars na habang pinapanood nyo itong video namin ni Mister ay napapaisip kayo kung gaano ba kahirap at kapagod itong ginagawa namin. Alam ko na ang sasabihin nyo mga Mars. Siguro mapapasabi kayo ng, grabe! Nagawa nyo yan. Kinaya nyo yan yung ganyang kahirap na trabaho. Tapos dalawa lang kayo ng mister mo. Alam nyo Mars, sa aming dalawa ni mister, ako talaga yung pinaka-porsigido sa lahat ng bagay. Yung makapagluto ng napakarami. Ako yun. Ako yung nag-i-insist lagi nung kay mister. Minsan nga nagagalit na sa akin si mister dahil ayaw ko daw tumigil sa kaluluto. Alam nyo Mars kung bakit ako ganito. Parang naging gawi ko na ang magluto ng magluto. Iniisip ko lagi yung makabenta ako, kumita ako. Kasi mula nung umpisa pa kami ni Mister ay talagang mahirap na ang buhay.
At nakita ko talaga kung gaano kahirap, hindi lang nakita, naranasan ko talaga yung pinakamahirap na sitwasyon ng buhay. At palagi ko noon hinihiling sa aking mga dasal na bigyan ako ng kaalaman ng Diyos na pwede kong magamit para sa hanap buhay, para naman maibigay ko lahat yung pangangailangan ng aking mga anak. Noong mga panahon ng kabataan namin ni Mister, nung nag-uumpisa pa lang kami, ay talagang hindi ko maitatanggi na ako ay natakot. Yes mga Mars, natakot ako na kaya ko bang itaguyod ang pamilya na ito? Kaya ko bang buhayin yung aking mga anak? Kaya ko bang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga anak ko? Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na makapagtapos ng pag-aaral para magkaroon ng magandang trabaho. Kaya ang dasal ko sa Panginoon noon ay bigyan niya ako ng kaalaman na pwede kong magamit sa paghahanap buhay. At eto nga ang binigay sa akin ng Diyos, ang kaalaman sa pagluluto ng mga pagkain. At sobra-sobra talaga yung pasasalamat ko sa Diyos sa kaalaman na ipinahiram niya. Dahil sa ganitong hanap buhay ay naitatawid namin ni Mister ang lahat ng aming mga pangangailangan sa pamilya, lalong-lalo na yung pag-aaral ng aming mga anak. Yung hirap at pagod mga Mars, yung puyat, parang nasanay na kami na ganun palagi yung routine ng buhay namin ni Mister. Lalong-lalo na ako. Talagang umaabot sa point na si Mister tulog na pero ako ay nagtatrabaho pa din sa kusina. Lalo na yung panahon ng kabataan ko mga Mars, siguro mga edad ko is nasa twenty-seven hanggang sa papunta ako ng forties. Talagang minsan nagiging dahilan ng pagkatalo namin ni Mister yung mga pagluluto ko sa aking mga paninda. Lalo na nang matuto ako sa paggawa ng kakanin. Nagagalit si Mister sa akin kapag meron na naman akong hawak na mixing bowl at saka yung wire whisk. Naku Mars, hindi niya masabi sa akin na huwag kang magluto. Nararamdaman ko lang na galit siya kasi nakasimangot at saka napipilitan siyang gumawa. At pinapaintindi ko naman sa kanya kung bakit ko yun ginagawa kasi nga nung mga panahon na yun hinahabol ko talaga na kami ay makapagbayad sa lahat ng aming mga utang. Kaya araw-araw talaga halos meron akong mga panindang kakanin at araw-araw din napuyat ako. Pero nung mga panahon na yun noon ay kaya pa ng katawan dahil bata pa. Pero ngayon hindi na pwedeng sunod-sunod puyat mga Mars dahil tayo ay tumatanda na rin. At matapos kong maluto lahat ng aking mga paninda sa tindahan ay niluto ko naman yung aking mga tanggap na pa-order. Talagang sobrang daming luto ang ginawa ko dito Mars sa araw ng linggo na ito. Dahil yung paninda pa lang namin na napakarami, dagdagan mo pa na meron pa kaming tanggap na mga pa-order sa araw na ito. Imaginein mo Mars kung ilan ba yung katawan ng tagaluto, isa lang. Kaya naman yung pinakaupo ko lang dito ay yung kakain lang ako tapos tayo ulit, trabaho na naman. Kapag ganito mga Mars, marami akong luto ay mas una kong ginagawa ang magluto ng magluto bago ako kumain. Mas masarap kasing namnamin yung pagkain na hindi ka nagmamadali. Kaya ang ginagawa ko, pagkatapos kong maluto yung aking mga panindang almusal sa umaga, ay kakain lang kami ni Mister ng almusal, mabilisan lang. At pagkatapos, uumpisahan na naman ang pagluluto para sa mga ulam na paninda. At diretso na ang luto hanggang sa mga tanggap na pa-order. Kaya kapag ganito karami yung aking tanggap na pa-order, ang kain namin ng pananghalian nito ay nasa alas tres o alas kwatro na ng hapon. Talagang mahirap yung ganitong hanap buhay, pero ito yung kaalaman na meron kami. Kaya mas pinagbubutihan ko na lang at laging pinapasalamatan ng Diyos sa mga blessing na ibinigay niya. Yun lang mga Mars. Maraming salamat sa panonood. Follow for more. God bless.